Isa si Star for All Seasons, Vilma Santos, sa mga pinaka-naapektuhan sa pagpanaw ng Queen of Philippine Cinema, Gloria Romero. Sa ikalawang araw ng burol sa Arlington Memorial Chapel sa Quezon City, dumalaw ang beteranang aktres upang personal na magbigay pugay at magpaalam sa kanyang kaibigan at dating katrabaho. Ayon kay Vilma, malapit sa kanyang puso si Gloria Romero dahil halos buong buhay niya sa industriya ay kasama niya ang batikang aktres sa maraming proyekto. Mula pa sa kanyang pagiging child actress hanggang sa kanyang pag-aasawa at pagkakaroon ng sariling pamilya, si Tita Glo ay naging bahagi ng kanyang showbiz journey. Sa isang panayam sa ilang entertainment press, ibinahagi ni Vilma ang kanilang hindi malilimutang pagsasama ni Gloria sa maraming pelikula. Marami kaming pelikula na ginawa together. In fact, yung nine years old ako, sa dalawa kong pelikula, kasama ko na si Tita Glo. Dahil sa matagal nilang pagsasama sa pelikula, naging ina-inahan na rin sa kanya si Gloria Romero. Kasama niya ito sa iba't ibang yugto ng kanyang buhay, mula sa pagiging dalaga, hanggang sa kanyang pag-aasawa, at maging noong nagkaanak na siya. Kasama ko si Tita Glo nung dalaga ako, nag-asawa ako, at kahit nung nagkaanak ako, kasama ko pa rin siya. Isa rin sa mga hindi malilimutang proyekto nila ay ang mga pelikulang Darna, kung saan si Gloria Romero ang naging bahagi ng cast. Yung mga Darna ko, kasama ko rin si Tita Glo. Sa mga panahong iyon, naging malapit ang kanilang on-screen at off-screen na relasyon, dahilan kung bakit labis na naapektuhan si Vilma sa pagkawala ng kanyang itinuring na mentor at kaibigan. Hindi lingid sa kaalaman ng marami na si Gloria Romero ay isang huwaran sa industriya. Bukod sa kanyang galing sa pag-arte, kilala rin siya bilang isang mabait, propesyonal, at desente, isang reyna sa loob at labas ng kamera. Ayon kay Vilma, isa si Tita Glo sa pinakarespetado at pinakamagandang artista sa showbiz. Si Tita Glo, mula noon hanggang ngayon, ay hindi lang isang magaling na artista kundi isa ring napakabuting tao. Hindi lamang talento ang kanyang iniwan sa industriya kundi pati na rin isang pamana ng kabutihan at propesyonalismo na dapat tularan ng susunod na henerasyon ng mga artista. Ang pagpanaw ni Gloria Romero ay isang malaking kawalan hindi lamang sa showbiz kundi sa buong bansa. Ngunit sa kabila ng lungkot, ang kanyang pamana ay mananatiling buhay sa puso ng mga tagahanga, kasamahan sa industriya, at mga artistang kanyang inimpluwensyahan, kasama na si Vilma Santos, na itinuring siyang ina at kaibigan sa loob ng maraming taon. Isa si Star for All Seasons, Vilma Santos, sa mga pinaka-naapektuhan sa pagpanaw ng Queen of Philippine Cinema, Gloria Romero. Sa ikalawang araw ng burol sa Arlington Memorial Chapel sa Quezon City, dumalaw ang beteranang aktres upang personal na magbigay pugay at magpaalam sa kanyang kaibigan at dating katrabaho.
Ayon kay Vilma, malapit sa kanyang puso si Gloria Romero dahil halos buong buhay niya sa industriya ay kasama niya ang batikang aktres sa maraming proyekto. Mula pa sa kanyang pagiging child actress hanggang sa kanyang pag-aasawa at pagkakaroon ng sariling pamilya, si Tita Glo ay naging bahagi ng kanyang showbiz journey. Sa isang panayam sa ilang entertainment press, ibinahagi ni Vilma ang kanilang hindi malilimutang pagsasama ni Gloria sa maraming pelikula. Marami kaming pelikula na ginawa together. In fact, yung nine years old ako, sa dalawa kong pelikula, kasama ko na si Tita Glo. Dahil sa matagal nilang pagsasama sa pelikula, naging ina-inahan na rin sa kanya si Gloria Romero. Kasama niya ito sa iba't ibang yugto ng kanyang buhay, mula sa pagiging dalaga, hanggang sa kanyang pag-aasawa, at maging noong nagkaanak na siya. Kasama ko si Tita Glo nung dalaga ako, nag-asawa ako, at kahit nung nagkaanak ako, kasama ko pa rin siya. Isa rin sa mga hindi malilimutang proyekto nila ay ang mga pelikulang Darna, kung saan si Gloria Romero ang naging bahagi ng cast. Yung mga Darna ko, kasama ko rin si Tita Glo. Sa mga panahong iyon, naging malapit ang kanilang on-screen at off-screen na relasyon, dahilan kung bakit labis na naapektuhan si Vilma sa pagkawala ng kanyang itinuring na mentor at kaibigan. Hindi lingid sa kaalaman ng marami na si Gloria Romero ay isang huwaran sa industriya. Bukod sa kanyang galing sa pag-arte, kilala rin siya bilang isang mabait, propesyonal, at desente, isang reyna sa loob at labas ng kamera. Ayon kay Vilma, isa si Tita Glo sa pinakarespetado at pinakamagandang artista sa showbiz. Si Tita Glo, mula noon hanggang ngayon, ay hindi lang isang magaling na artista kundi isa ring napakabuting tao. Hindi lamang talento ang kanyang iniwan sa industriya kundi pati na rin isang pamana ng kabutihan at propesyonalismo na dapat tularan ng susunod na henerasyon ng mga artista. Ang pagpanaw ni Gloria Romero ay isang malaking kawalan hindi lamang sa showbiz kundi sa buong bansa. Ngunit sa kabila ng lungkot, ang kanyang pamana ay mananatiling buhay sa puso ng mga tagahanga, kasamahan sa industriya, at mga artistang kanyang inimpluwensyahan, kasama na si Vilma Santos, na itinuring siyang ina at kaibigan sa loob ng maraming taon.